Malalaki ba? Ha? Makapal kasi yung dahon. Makapal yung dahon. Si Macho Boy, oh. Nandun sa <laughs> ano, nanunungkit ng mangga. Baka matamaan ako, ah. Sure ka? May lumaglag na sa bubong eh. Hindi kasi makita kasi yung makapal yung dahon ng mangga. Matamaan ako ng mangga. <laughs> Ang laki na kasi nitong mangga. Malaki ng mangga. Ay, nahulog nga. Oh. Nahulog. Uy, sandali! Baka ako'y matamaan.
Tatatapos magpapula yan eh.
Oh. Grabe siya, oh. Ayun, oh. Orange, orange. Ay, ganun. Maliliit. <laughs> Pero masarap tong ganito. Masarap yung ganitong mangga. Yung mangga, kunin mo na.
Oo.
Yes! Avocado. Ang laki ng avocado. Wow. Pagdating mo na, nakuha kang avocado. Kaya lang yung iba nahulog. <laughs> Ang laki niya. Ang laki niya, oh.
Yung macho kong asawa, oh. Ayun. <laughs> Oh, yung macho kong asawa. <laughs> Nasa bubong. Nanunungkit ng mangga at avocado. <laughs> Baka matamaan ako ng, oh my God.
Abot mo nga sa akin yung ano, yung lines.
Mangga. Mangga, mangga.
Tsaka kwan.
Oh.
Sa alambre na ano.
Okay. Akyat ako dito. May bunga pa dun, oh, kaya lang hindi kita. Ayun, oh, may bunga pa. May bunga pa yung mangga. Hindi lang kita. Ayun, oh. May mga bunga pa siya. Nasa dulo lang.